Gagawa po tayo ng tari ngayon. Ito, ituturo ko po sa inyo kung paano po gumawa ng tari. Oh. Una po natin kakailanganin ang garol. Ito kasi change blade lang, gawa na yung garol. Papalitan lang po natin ng talim. Ang pangalawa, yung ipapalit nating talim. Ito po. Tapos, ang pang sulda, bronze rod. Tapos, ang borax. Ito ang mga kailangan natin gamitin na ano. Tapos, ito yung pang sulda natin. Ito yung panghinang natin sa talim para dumikit sa garol. At saka alambre. Kakailanganin din natin to. Ano tayo dito? Ito po, ah, hatiin natin sa gitna yung paglalagyan ng garol. Lilinisan muna natin para kumapit yung pangsulda. Ayan, tapos na po. Ah, ang gagawin natin isusunod, yung ilalagay na natin dito yung talim. At Ito po ang pag-ano nito. Yung grina-grinder ko muna to, pinapanipis para pumasok po siya dito sa gitna ng garol. Yung hinati natin. Yan. Oh, yan na po siya. And then, ang gagawin po natin, aalambrihan po natin siya para hindi na po siya gumalaw pag solda natin, panghinang. Wow. Dito. Ito, pinupuluputan ko po ng alambre para panghinang natin hindi po siya gagalaw. Yan. Cut mo na ano. Titignan po din natin yung align ng tari kung gaano kataas. Depende po yun sa gusto ng customer natin. Uh, sunod po natin is lalagyan natin ng uh, bronze rod na. Ito, may naputol na po tayong ilalagay na ano para naka-steady na sa may tari yung ano bronze rod. Yan. Lagay natin dito. Yung mga gustong matuto dyan, ito na yung ano, panoorin nyo para matuto na kayo sa paggawa ng tari.
Tapos higpitan natin ng konti para hindi lang po malaglag. Yan. Yan. Tapos na tayo. Ang susunod, magsusulda na tayo. At saka ito pala, ito, ito. Itong ano na to, ito yung ginagamit ko pag align ng tari. Ito, mag chat mo daw muna, ano mo siya. Saka ito, kakailanganin pa natin tong dalawang lungnos para mahawakan natin yung tari. Itong masyadong itutok. Ito. Magsusulda na po tayo. Lalagyan natin ng borax pag uminit na. Yan. Ayan mo. Taas mo. Ayan ng garol. Ayun. Natunaw na yan.
Yan po. Ah, ayos na. Nasulda na. At ito, i-align na lang natin. Ganito po ang pag-align. Pipihitin lang natin para makuha nyo yung gusto nyong align. Tapos ito na yung alignment natin. Oh. Yan. Pag uminit na po, saka natin ilalagay yung borax. Yan. Pag nagsulda po kayo, siguraduhin yung lutong-luto para hindi po mabubunot yung tari nyo may ginagawa. Ito, maganda pang pihitin kasi mainit pa. Yan, sobra po yung align kaya pipihitin natin pabalik. Kulang pa.
Pero pag medyo malamig na po, huwag nyo na pong pilitin na pihitin kasi maano na yan, mapuputol na yung garol nyo. Sa, at sa ah, nga pala, yung iba, yung ginagamit na pangsulda nila, acetylene. Ako ito lang po ang gamit kong pangsulda. Ito po, nasa eskwala lang po tong alignment ko. Yung sinasabi nilang twelve thirty. Pero wala naman po yan oras eh. Ang ano nito, naka-eskwala lang po.
Kasi kung kukunin mo yung sabi nilang twelve thirty o alauna, ilagay mo daw yung alauna sa ano ta ang lalim na nung ano. O yan, tapos na po tayo sa pagsulda po. O. Ganyan lang po. Ito. O, yan na po. Sa susunod, ipapakita ko naman sa inyo kung paano po paglinis niya ng ginawang tari tapos pagtalim. Tuturo ko rin po sa, sa susunod na mga video natin yung paghasa ng tari. Mag-comment lang po kayo dyan, mag-like and share na rin ka-, po kayo, mag-subscribe na rin para updated po kayo sa ano sa mga video natin. Tapos mag-comment na po kayo kung anong gusto nyo po pong matutunan para sa susunod na video natin. Yun po, gagawa natin ng video yung gusto nyo pa pong matutunan sa paggawa ng tari. Maraming salamat po.